Kaya nanalangin sa Ama kasi nagkatawang tao. Dito sa lupa, tinanggal ang pagiging Diyos at nagpakababa para sa ating mga tao. Pero sa taga-INC, tao si Kristo, hindi Diyos. Well, Katupa, no? May punto ka naman sa iyong sinabi ng katiting. Pero mali po ang iyong interpretasyon o banal na pagkaunawa. Ganito po kasi yan, Katupa, no? Kung ang sinasabi mo dito, kaya nanalangin sa Ama ang ating Panginoong Kristo, well, ganito po ang tamang banal na pagkaunawa, no? Sasagutin kita sa iyong komento. Bakit nga ba nanalangin si Kristo sa kanyang Ama o sa tunay na Diyos? Well, Katupa, simple lang yan. Ganito po kasi yan. Ang ating Panginoong Kristo po ay hindi po tunay na Diyos. Kaya siya nanalangin, ang sabi niya dun sa kanyang panalangin, nung siya'y malapit ng ipako sa cross, ang sabi niya, "Ama, lumagpas nawa sana ang sarong ito sa akin." No? Etong ating Panginoong Kristo po, na nagpapatotoo na siya nga ay tao sapagkat meron din siyang sariling kakayahan o sariling kalooban. Kung maaari sanaan niya ay lumagpas ang sarong ito sa akin. Ano ba yung sarong na tinutukoy ng ating Panginoong Kristo? Ito po yung dadanasin or alam ng ating Panginoong Kristo yung kanyang pagdadaanan sa krus ng Kalbaryo. Walang iba kundi ang pagpapahirap at kamatayan. So kaya ang ating Panginoong Kristo ay nagkaroon din ng pangamba. Kaya ang ginawa ng ating Panginoong Kristo ay nanalangin sa Ama. Sapagkat ayaw ng ating Panginoong Kristo na mangyari sa kanya yon, ngunit dahil siya ay isinugo lamang ng ating Panginoong Diyos Ama, nanalangin ang ating Panginoong Kristo na nawa ay lumagpas ang sarong ito sa akin. Ngunit ang sabi niya, yung kalooban niya ay hindi dapat masunod, kundi ang iyong kalooban. So kaya ang nangyari po doon, ang kalooban po ng Panginoong Diyos ang natupad. Natupad din sa ating Panginoong Kristo yung kamatayan sa krus sa pamamagitan po ng pagtubos sa ating mga kasalanan. So yun po yung katotohanan. Kaya hindi po Diyos ang ating Panginoong Heso Kristo. Sabi mo pa dito, Katupa, nagkatawang tao dito sa lupa, tinanggal ang pagiging Diyos. Well, Katupa, no? Sinabi ko na kanina na hindi po tunay na Diyos ang ating Panginoong Kristo. Hindi niya po tinanggal o hinubad ang kanyang pagiging Diyos. Kasi po, kapag pinagpilitan niyo po na hinubad ng ating Panginoong Kristo yung kanyang pagka-Diyos, magiging kontra po yan sa aral ng ating Panginoong Kristo, sapagkat ayon sa ibang talata, sinabi ng ating Panginoong Kristo, aakyat niya ako sa aking Ama at inyong Ama. No? Napakalinaw. Sa inyong Diyos at sa aking Diyos. Napakalinaw po ng sinabi ng ating Panginoong Kristo na hindi nga siya ang Diyos. Aakyat daw siya sa Ama at ating Ama. Sa kanyang Diyos at ating Diyos. No? Kapag ngayon, kapag pinagpilitan mo na hinubad nga ng ating Panginoong Kristo ang kanyang pagka-Diyos, ay kontrahan na po yan.
Kontra po kayo sa aral ng ating Panginoong Kristo na kanyang ipinapakilala yung tunay na Diyos. Sino ba yung tunay na Diyos na ipinapakilala ng ating Panginoong Hesukristo? Walang iba kundi ang kanyang Ama. Ang ating Ama. Yun po yung katotohanan, katupa, no? Ngayon, katupa, kung may mababasa ka man na hinubad ng ating Panginoong Kristo ang kanyang pagka-Diyos, ay maling salin po yan. Maling pagkakasalin sa Biblia. Kaya katupa, no, wag po natin sampalatayanan yung mga aral ng inyong mga pastor na wala namang basihan, pruweba na magpapatotoo nga na ang ating Panginoong Kristo ay Diyos. Pero ang Biblia ay magpapatunay, maging ang ating Panginoong Hesukristo ay nagpapatotoo na hindi nga siya tunay na Diyos. So kaya katupa na, yun po ang katotohanan. Maling salin po ang inyong pinapakinggan at maling mangangaral ang inyong pinapakinggan. Kinakailangan po, kung ikaw po ay nagbabasa ng Biblia, kung sino at kung ano ang nakalagay doon, yun po yung sampalatayanan mo. Yun po yung paniwalaan mo na ang ating Panginoong Hesukristo na siyang nagtuturo kung sino ba talaga ang tunay na Diyos. Huwag po doon sa mga taong nagpapastor-pasturan, ngunit wala namang pruweba o magpapatotoo na ang ating Panginoong Kristo nga ay tunay na Diyos. Kaya katupa, no, kung gusto mong malaman ang katotohanan sa mga aral ng salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia, subukan mo pong makinig ng aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nandito po ang step by step para matutunan mo o magkaroon ka ng banal na pagkaunawa sa salita ng Diyos. So kaya katupa, no, welcome ka po sa loob ng Iglesia ni Cristo para magsuri. Yun po ang katotohanan, katupa, no? Hindi po hinubad ng ating Panginoong Kristo ang kanyang pagka-Diyos. Dahil unang-una, magiging kontra po yan sa aral ng ating Panginoong Kristo. Kung pinagpipilitan niyo po na hinubad ng ating Panginoong Kristo, kontra po yan sa kanyang mga sinabi. So yun lang po mga katupa, sana po ay nagkaroon kayo ng kunting kaalaman. Maraming salamat.